Ano po ba ang allergy at bakit nakakaranas ba yung um, ibang tao ng ganito po?
Mm. Oo. Minsan may mga tao talaga na very, very sensitive, no?
Mm.
Ang pag ano nila, very sensitive sila, number one, ang most common cause of allergy is house dust mites.
Mhm.
Yung house dust mites, pwede sa paligid natin at saka pwede dun sa mismo sa bedroom natin, no?
Mhm.
So, kasi yung mga hinihigaan natin, pillows, bed mismo, mga blankets, at saka mga ano na, mga ginagamit natin dito, mismo yung pajama natin sometimes can even have those um, house dust mites.
Hmm, hmm.
Talagang kailangan talagang matanggal yon, ano? Pwedeng allergic po tayo doon. Sometimes pagka yung mga blankets natin, hindi basta-bastang nilalabhan yun, ha? Dapat uh, pinaplantsa.
Pinaplantsa din.
O kaya na-expose talaga at one hundred twenty degrees centigrade. Mataas yun, ha?
Ay, kahit hindi sapat na naipatayo mo lang, napatuyo mo lang siya sa sikat ng araw.
Kaya dapat talaga <laughs> hindi sapat na hindi, hindi. Oh. Maski na nababad mo lang sikat ng araw, mababa pa rin yun. No? So, mas magasbad na talaga uh, yung uh, plantsahin natin para siguradong patay yung house dust mites. Tsaka yung nasa bed, yung sa bed minsan pumap kasi kung ganito kalaki yung ta, ka, ano yung thick ang ating bed, sometimes yung ano doon nando sa ilalim.
Isip.
Hindi basta-basta maano yun ng ng ano ng ating mga init, no? So meron tayong sometimes may steamer tayo na heat noon para pinapatay sila sa buong ano natin.
Mm.
So meron ganung mga gadget na pwedeng tumulong sa atin.
Naku, when was the last time, mga kapatid, o guilty tayo?
<laughs>
Kailan nyo huling? Kasi, <laughs> di ba, oo, kahit na sabihin nyo, abay, kada isang linggo or kada dalawang linggo, nagpapalit ako ng bedsheet, di ba?
Mm. <laughs> Yeah, yeah.
Bedsheet, ng bed uh, covers ninyo, ng pillow cover, and ng kumot. Eh, yung kama, kailan huli?
Ka- <laughs> Uh, yeah, yeah.
Hindi na natin alam. Baka never pa.
Yeah, yeah.
Hanggat nahihiga ng maayos, ayun, akala natin yun na, sapat na, na nagpapalit lang ng sheets.
Uh, oo. Oo. Which is
Pero yung kutsyon mismo pala na hinihiga natin, mahalaga.
mismo. Mm-hmm.
Kaya sinasabi po nila, diba, meron yung talagang mga uh, cleaning uh, company na talagang they steam, they ano, they uh, shampoo your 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 ano, your sofas and your uh, beds para po, at saka yung mga pillows para talagang mamatay.
Mm-hmm. Tama, tama. Mm.
Hindi pala sapat yung sandali pa, mata, mata, masi, mataas ang malakas ang sikat ng araw pa.
Yeah. <laughs> Yeah, yeah.
Makikita mo nakababad yung mga unan.
<laughs> Oo, hindi, hindi.
O kukunin yung kutsyon, ilalabas.
Yeah, yeah.
Hindi pala sapat yun.
Di pa sapat yun.
Okay, maliban po doon sa dust mites.
Yung ba, nabanggit mo na kanina, yung pollens, no?
Nga.
Yung pollens ito, flowering plants, trees, no? They pollinate, especially in particular, ma- maagang maaga, minsan four o'clock, kaya four o'clock, pag na-expose tayo dito, atsing tayo ng atsing.
Mm-mm.
Bakit at four o'clock ganito, no? Kasi may mga pollens na pwedeng pumasok sa ating uh, bedroom na pwede tayo maapektuhan kagad.
Mm-hmm.
Ang isa pa, no, yung pangatlo, would be common ta- sa atin tayo dito kasi we love pets.
Food.
We love our dogs, we love our cats, we love our birds sometimes, and gano'n, ano.
Ah. Oo.
So, of course, yung ano nila, yung danders nila, merong mga danders yan sa ano nila, paligid. Pag sinabing danders, yun ang nakaka-allergic talaga, at saka yung mahabang buhok, ano.
Allergy.
Sa mga cats naman, saliva. Saliva is the culprit. Kaya, kaya ganun sila, no? Dila ng dila. So yung saliva doon, yun ang merong problema.
Hmm.
Tapos yung pangatlo, yung mga birds, yung droppings nila, pwedeng nagiging ano yun.
Mhm. Mm.
Isa pang dahilan na common dito sa ating Pilip-, sa Pilipinas, yung, um, cockroach, no?
Yes, oo.
Ah, so yung cockroach, yung cockroach hindi yung pwede ring makaproblema yung buhay, pero mas ma-, nakakatakot yung patay kasi pag namatay yun, nagdi-disintegrate yun. Of course, pupunta sa hangin. Tapos yung mist, pag naano natin yun sa ano natin, nang langhap natin yun, yun ang mas delikado.
Oh.
Yung patay na, na ano, no, kaya dapat itapon na lang agad yun, tatapon natin sa, uh, garbage bin.
Opo.
And also with this, um, mga molds, ano, yung molds natin, andun yung sa ating bedroom, tapos meron tayo ditong bathroom. Sa bathroom doon, syempre, kaya, ano tayo, ligo tayo ng ligo. Very wet parati yun. So, mostly wet yun. So, and, and there, and right there and then, can develop the molds.
Mhm.
So, it's common also that we have these molds in our place, or so a place of work and place of, uh, where we sleep. Go. And, uh, these are the common, common tinatawag nating allergens. Sa allergens.
Allergens.
So,
At kadalasan, Doc, ah, Hill, ito pong mga nabanggit nyo na mga dahilan, allergens, ito para umatake yung allergic rhinitis.
rhinitis, opo.
Kasi doon sa food, more of ibang, ano eh, ibang allergy or iba yung presentation ng allergy eh.
Oo. Ah, ah, ah. Yeah, yeah, yeah. Mm.
Pero yung, ah, allergic rhinitis, ito yung mga nabanggit nyo yung nasisinghot. Ano ba nangyayari sa ilong natin pag ayan?
Yeah. So, uh, there, yeah, pag may allergic rhinitis tayo, apat ang mga usual manifestations or even five.
Mm.
Number one, atsing ng atsing. Eh, kaya si-, binanggit mo na kanina yun.
Mm-hmm. Opo.
Atsing ng atsing. Number two, pwedeng magbara yung ilong, no? Baradong ilong kasi may mga structures doon, lumalaki talaga yung structures nila, namamaga. Number three, nasal discharge. Usually, watery lang, watery discharge. Hindi yung mga, pag may colored na, iba na yun, no? Sinusitis na yun, bacteria na yun. No? Pero ito, it's just an allergy. So, watery, yan, colorless discharge. And number, uh, number four is, uh, itchiness. Either itchiness of the nose, itchiness of the ears, itchiness of the throat, or, or the palate, no?
Mm-hmm.
So, yun na, no? Tapos, to add to that is, marami tayo nung nagluluha, nagluluha.
Luha, oo.
Part ito, no? So, naluluha tayo. So, yung mga usually ini-, inaano na, binabanggit namin, ano? So, pero meron pa rin iba, pwedeng sumasakit ang ulo, pwedeng may tumutulo sa likod ng ilong, no? So, And uh, of course, um, itong mga manifestations na to would be there if you have allergic rhinitis.
So, ano nangyayari nga, Dok? Kunwari, hindi naman lahat, di ba, na makalanghap ng pollen um, or ng dust mites ay magre-react.
Mm. Mm.
So, anong nangyayari? Parang pa, para ma-picture namin sa katawan na, okay, kunwari sa isang taong may allergy, uh, ma- may allergic rhinitis, nasinghot.
Opo. Oo.
Ano ang unang magre-react? Bakit ka magbababahing? Bakit ka magluluha? Hanggang kakatina kung ano man dyan sa ano mo.
Mm. Hindi, yung nga, no, sabi ko, merong ibang tao talaga very, very sensitive sa ganito, no?
Sensitive.
So, uh, uh, you know, that's how the body, since very sensitive sila, nagkakaroon na ng inflammation.
That's how the body reacts. You know.
So basically, allergic rhinitis is defined as inflammation of the nose.
Okay.
Once na nalanghap nila, once na-expose sila sa allergens, lumalabas itong mga simptomas na to.
Oo.
So, it's inflammation of the nose kasi very, very sensitive sila sa mga allergens natin. Ano? And somehow, uh, meron tayong mga mekanismo na nangyayari. Meron tayong tinatawag na cytokines. No? Ito, pagka naging inflamed na yan, lumalabas na sila ngayon. Nagiging na sila ang nagde-develop nitong mga simptomas. Ano? May mga particular elements doon sa loob na ilong na once na talagang na-trigger, na-trigger itong sistema na to, back, pok, mangyayari na po yun.
Mm. Mm.
So, there is a certain mechanism that takes place at that time, which may differ from person to person.
Yes.
May-aring ikaw, hindi ka, ako hindi ako allergic sa, marami kaming aso pero hindi kami allergic sa aso.
Oo.
Pero ang isa, para ma, ma, mapadaan lang sa isang taano na maraming aso, pwedeng atsing na siya ng atsing.
Hatsing.
So, different uh, manifestations, ano, different patterns.